Sa kalagitnaan ng pandaigdigang sitwasyon, isang malupit na pangyayari ang nagdulot ng tensyon sa rehiyon ng Asia-Pacific, ang reaksyon ng China sa pagkakapirma ng Pilipinas at Japan ng Reciprocal Access Agreement, R A A. Ang naturang kasunduan ay naglayon na patatagin ang kooperasyon sa depensa at seguridad sa pagitan ng dalawang bansa, na nagresulta sa matinding reaksyon mula sa China. Ang pagsang-ayon sa R A A ay nagdulot ng pagwawala ng China sa rehiyon, na nagpapakita ng kanilang pagtutol at pangangalit sa pagsulong ng Pilipinas at Japan sa larangan ng kooperasyon sa seguridad. Ang kabiguan ng China na tiisin ang mga hakbang ng dalawang kaalyado ay nagbunga ng matitinding tensyon at nagbunsod ng hindi pagkakaunawaan sa rehiyon. Ang pangyayaring ito ay nagtampok ng patuloy na rivalry at pagtutunggalian sa Asia-Pacific, kung saan ang mga pagkilos ng bawat bansa ay nagre-resulta sa pagpapalakas o pag-aayos ng ugnayan sa gitna ng kompetisyon at ambisyon sa rehiyon. Sa bidyong ito, ating hihimayin ang usaping iyan. Tila isang panalo para sa Pilipinas ang naganap na meeting nitong nakaraang linggo sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Ang two plus two meeting na ginanap noong July eight, tinalakay nila ang pagpapalakas ng relasyon pagdating sa national security sa pagitan ng Japan at Pilipinas, na unang beses na nangyari sa panahon ng Administrasyong Marcos matapos halos dalawang taon. Sa pagtukoy na ang dalawang bansa ay desididong mapataas ang aspeto ng maritime at strategic partners na ibinabahagi ang mahahalagang halaga at prinsipyo, itinataguyod ng mga ministro ang pagpapalakas ng kooperasyon sa seguridad at depensa at ang pagsasaayos ng koordinasyon sa mga isyu sa rehiyon at sa pandaigdigang antas upang maisulong ang malaya at bukas na pandaigdigang ayos batay sa prinsipyo ng batas. Sa usapin ng East at South China Seas, ipinahayag ng mga ministro ang matinding pagtutol sa anumang pagbabago sa kasalukuyang sitwasyon sa pamamagitan ng puwersa o pakikipaglaban sa puwersa. Nagbahagi sila ng kanilang mga alalahanin sa mga aksyon na nagpapataas ng tensyon sa rehiyon, partikular na ang mga mapanganib na pangyayari sa Second Thomas Shoal at ang pagsiguro ng pagsunod sa internasyonal na batas, partikular ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Inulit din ni Ministro Kamikawa ang suporta ng Japan sa Pilipinas sa mapayapang resolusyon ng mga alitan sa South China Sea. At kamakailan nga lang ay formal ng pinirmahan ng dalawang bansa ang makasaysayan na R A A o Reciprocal Access Agreement.
Nilagdaan ng Pilipinas at Japan ang Philippines-Japan Reciprocal Access Agreement, R A A, na nagbibigay pahintulot sa mga sundalong Pilipino na makilahok sa Joint Combat Training kasama ang kanilang mga kakampi sa Japan. Ang Joint Combat Training na ito na ganapin sa Japan ay naglalayon na mapalakas pa ang kooperasyon sa depensa ng dalawang bansa. Para itong Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Estados Unidos, pero sa kasunduang ito, lahat ng mga sundalong makakagawa ng krimen sa magkabilang panig ay papanagutin na naayon sa batas ng bansa kung saan nagawa ang krimen. Para sa akin, ito ay isang magandang implementasyon, lalo na't may mga iilan ring mga sundalo ang umaabuso ng kanilang karapatan sa mga ganitong kasunduan. Ang paglagda sa R A A ay pinirmahan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko sa pangalan ng kanilang mga bansa. Sa panahon ng courtesy call ng Japanese officials kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na personal na pinagmasdan ang seremonya ng paglagda. Kasama rin sa nasabing pulong si Japanese Defense Minister Kihara Minoru. Ang kasunduang ito sa pagtatanggol na magiging epektibo pagkatapos pirmahan ng dalawang bansa ay ang unang kasunduan na binuo ng Japan sa Asia. Pinapahayag ng Pangulong Marcos ang kasiyahan sa paglagda ng kasunduan habang kinikilala ang mahalagang pagsisikap ng bawat panig. Malugod na tinanggap ng Pilipinas at Japan ang pagsisimula ng negotiations sa R A A sa pagdalaw ng Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Pilipinas noong Nobyembre ng nakaraang taon. Ipinahayag ito sa pamamagitan ng isang pangakong ibinahagi sa inaugurasyon ng Philippines-Japan Foreign and Defense Ministerial Meeting o two plus two noong Abril twenty twenty-two at muling pinagtibay sa opisyal na pagdalaw ni Pangulong Marcos sa Japan noong Pebrero twenty twenty-three. Ang mga formal na negosasyon sa R A A ay nagsimula sa Tokyo noong Nobyembre twenty-nine to thirty, twenty twenty-three. Kaugnay nito, ang Official Security Assistance o S A mula sa Japan para sa Pilipinas ay nilagdaan noong Nobyembre three noong nakaraang taon sa opisyal na pagdalaw sa Pilipinas ni Prime Minister Kishida. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng patuloy na pagtibay ng ugnayan at kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Japan sa larangan ng seguridad at depensa sa rehiyon at ang patuloy na pagtataguyod ng kapayapaan at kaayusan sa Indo-Pacific na binubuo ng prinsipyo ng demokrasya, paggalang sa batas at karapatang pantao.
Sa isang ulat mula sa Rappler noong Abril twenty twenty-two, sa unang two plus two ministerial meeting sa Tokyo, ang mga opisyal mula sa Pilipinas at Japan sa ilalim ng past administrasyon ni Duterte ay nagpahayag ng pangako na pumirma sa isang Reciprocal Access Agreement, R A A, na unang napag-usapan sa pagitan nina si Marcos at Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa opisyal na pagbisita ng Pangulo ng Pilipinas sa Tokyo noong Pebrero twenty twenty-three. Ang pag-uusap at pagpepermite para sa R A A ay formal na nagsimula noong Nobyembre twenty twenty-three. Ang kasunduan ay lumabas sa kalagayan ng patuloy na agresibong hakbang ng China sa South China Sea at East China Sea, na nagdulot ng pangangailangan para sa mas matatag na ugnayan sa larangan ng depensa at seguridad sa pagitan ng dalawang bansa. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang fifty pesos lang ay mapapasayo na ang twenty plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, P N P A, Fire Officer, Cadetship, D O S T Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Mula noong two thousand eleven, naging strategic partner ang Japan at Pilipinas na nagdaragdag sa diplomatikong, depensa at ugnayang panseguridad sa pagitan nila. Kabilang sa pangako ng Japan sa depensa at seguridad ng Pilipinas ang pagtulong sa modernisasyon ng sasakyang pandagat ng Philippine Coast Guard, T P C G, at ang pagbibigay ng Mobile Air Surveillance Radar System sa militar. Nakatanggap rin ang Pilipinas ng opisyal na tulong sa seguridad mula sa Japan. Bukod dito, ang Japan ay may umiiral na R A A kasama ang Australia at United Kingdom, habang mayroon naman ang Pilipinas ng Visiting Forces Agreement sa United States at Status of Visiting Forces Agreement sa Australia. Ang Pilipinas, gaya rin ng Japan, ay isang mahalagang kaalyado sa kasunduang pangseguridad ng Estados Unidos. Ang R A A A ay nagtataas din sa multilateral defense cooperation sa rehiyon tulad ng quadrilateral cooperation sa pagitan ng U S, Pilipinas, Japan at Australia, at trilateral cooperation sa pagitan ng U S, Pilipinas at Japan.
Noong Abril twenty twenty-four, nagpulong sina Marcos, Kishida at U S President Joe Biden sa Washington. Ang data mula sa gobyerno ng Pilipinas ay nagpapakita na ang Japan ang pangalawang pinakamalaking trading partner ng Pilipinas na nagkakahalagang twenty point seven one billion dollars noong twenty twenty-three. Siyempre, labis itong ikinagalit at ikinabahala ng China. Para sa China, ito ay isang banta para sa kanila. Natural kung lalakas ang puwersa ng alyansa ng Pilipinas at Japan, mas mahihirapan na ang China sa mga aksyon nito sa West Philippine Sea at talagang magiging problema ito para sa kanila. Hindi pa riyan nagtatapos dahil isang magandang balita ang inihayag ng ating sandatahang lakas na ang U S Mid-Range Missile System na dinala sa Pilipinas na binanggit ni Russian President Vladimir Putin kamakailan ay nananatili pa rin sa bansa. Ayon kay Colonel Louis Demaala, tagapagsalita ng Philippine Army, patuloy pa rin ang paggamit ng Mid-Range Capability M R C System sa Pinas para sa mga pagsasanay tulad ng Salaknib, isang bahagi ng mga military exercises na patuloy na isinasagawa. Sa isang pahayag noong Huwebes ng gabi, sinabi ni Demaala na hindi pa tiyak kung kailan aalisin ang missile system mula sa bansa. Pinapakita ng post ng U S Army Pacific Command sa Facebook na ang M R C ay matatagpuan sa Laoag City sa Ilocos Norte kamakailan, kung saan ginamit ito sa bilateral training ng Philippine at U S Armies noong Hunyo twenty-seven. Ipinaliwanag ni Demaala na ang deployment at redeployment ng M R C ay nakadepende sa matapos ang mga layunin ng Salaknib training ngayong taon na planong matapos sa Setyembre. Hanggang sa maganap ito, mananatili ang M R C sa Pilipinas upang mapaghandaan at matugunan ang mga pagsasanay at mga layunin nito. Ang pagdating ng M R C sa Pilipinas noong Abril eleven ay nagdulot ng pagkadismaya ng Beijing ayon kay Chinese Defense Minister Qu Qian na nagsabing ang Estados Unidos at Pilipinas ay nagdala ng panganib ng digmaan sa rehiyon. Sa isang pahayag sa telebisyon ng Russia noong Biyernes, sinabi ni Putin na magpapatuloy ang Moscow sa paggawa ng intermediate at shorter range nuclear-capable missiles sa tila pagtugon sa pag-deploy ng Washington ng mid-range missile system sa Pilipinas. Nagpahayag kasi ang ilang mga lider ng oposisyon sa Pilipinas ng babala tungkol sa posibleng maging ganti ng Russia sa atin dahil sa patuloy na magandang ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos. Natatakot ang mga opisyal sa seguridad ng bansa matapos maglabas ng babala si President Putin ng Russia sa mga armas ng U S sa Timog Silangang Asya.
Ang pahayag ni Putin ay naging sanhi ng pag-deploy ng missile systems ng Moscow sa ibang bansa na nagbibigay ng bagong dimensyon sa kaguluhan sa usapin ng armas nuklear sa rehiyon. Sa huli, ang reaksyon ng China kasama ang hindi pa pag-alis ng missile system ay nagbibigay ng kahalagahan sa maingat na pakikitungo sa seguridad at pag-uugnayan sa pagitan ng mga bansa. Ang paglapit sa ganitong mga isyu ng maingat at may diplomasya ay mahalaga upang maiwasan ang mas malawakang tensyon at alitan sa rehiyon. Isang panalo para sa Pilipinas ang R A A at ang Typhoon Missile System ng Amerika.